Doon pa lang sa baba yung may palay pero hindi pa siya green kasi maliliit pa. Papakita ko sa inyo yung view dito, three hundred sixty degree. Dito tayo magsimula. Ito yung mataas na bundok and then sa other side niyan, nandyan yung coastal area ng Antique and nandyan banda yung bayan. Pero yung bayan ng Valderrama, doon na yun banda kung tutuusin. So ibig sabihin dito, mga bayan na ng mga Bugasong, bayan na ng Barbaza, dito, dito na area. So ayan yung bundok, kita nyo naman foggy. Pag umikot tayo dito, eto naman yung um, Kawa-Kawa Falls, ayan yung bato na yan. Nandyan sa baba niyan yung Kawa-Kawa Falls na pinuntahan natin kahapon. And then yung pupuntahan pa natin later, yung Batuan Falls, dito naman sa kabilang bundok banda, or doon pa nga sa kabila, pangatlo, uh, medyo natatabunan kasi malayo pa. And dito naman sa kabila, dito yung mga barangay ng Kansilayan, papunta ng Culiat. Sakop naman na yun ng Valderrama Antique kasi nasa boundary area ito eh. And then, dito syempre yung east, dito umaangat yung araw. Another mountain, hindi namin natanong kasi yung mga pangalan ng bundok. Regardless of the name, the best pa rin talaga yung view, napupuno ng fog. And then, ito mismo yung Barangay General Fullon or yung Danao. Hindi pa tayo dito sa kabila. At the moment, kumbaga ano pa lang, direct pa lang na part, yung inaararo pa lang, binubungkal pa lang yung lupa. Doon naman sa Barrio Gamay, yung maliit na barrio, nakita nyo naman yung mga palay doon, meron na. Pero dito sa may Bahol, doon pa lang sa baba yung may palay pero hindi pa siya green kasi maliliit pa. And then nakikita nyo naman, inaararo pa lang and then gagamitan pa ng machine para mag-flat. And then lalagyan pa lang ng binhi syempre. So yan, ganyan yung view rito. Once again, paikot from here. Ito Mount Tara-Tara, ikot tayo. Nandyan yung south. Nandito na rin yung dalawang barrio. Ayan daw, Mount Igbanto. And then, di, ito, syempre, ikot. And dito tayo nag-camp sa area na to. And lipat naman tayo dito sa kabila para makita nyo rin dito na side. Kasi maganda rin yung view ng mga ilog. Ayan, kung makikita nyo, may mga rice terraces din doon. And then, ayan, makikita nyo mayroon ding waterfalls. Ayun. And then, natatabunan na yung mismong barrio pag dito tayo. So yun, share ko lang yung view. Maganda talaga dito.